Hi guys, for today's video, aalis tayo kasi may pupuntahan tayong importante. Napaka-importante talaga to dahil paminsan lang tayo pupunta dito. At kasama ko pala yung nanay ko, kapatid ko at yung mga pamangkin ko. Ayan, ang kukulit. Ang ganda ng upuan nila oh, nasa likuran.
Ang kala na ako.
<laughs>
Wow, what's up, man? Ano sa ka diya? Oh! <laughs> Salamat!
At nandito na tayo sa tulay. Nag-iisang tulay para makarating ako sa'yo. Ay nako, napaka-importante talaga ng tulay. Dahil yun ang daan papunta sa puso ng mahal ko. Agoy. <laughs> After natin nakadaan ng tulay, sa wakas andito na tayo. Ito pala yung Laak Davao de Oro, guys. Pero noon, hindi to Davao de Oro yung Laak, guys. Isa itong Davao del Norte. So ibig sabihin, sakop to sa Davao del Norte. So ang laki-laki ng Davao del Norte noon. At ngayon, biglang naging Davao de Oro. Pero okay lang yan kahit bago-baguhin nila yung pangalan. Ang mahalaga, malapit na kami makarating sa aming pupuntahan. Okay. At makikita ko na yung tatay ko at kapatid ko galing sa ibang bansa. Dahil sa isang taon, dalawang beses ko lang sila makikita. Kaso lang, hindi ko nakakausap. Ito na, nakarating na kami. Aakyat na kami sa taas. Ito pala yung libingan ng tatay ko. Since nineteen ninety-eight, wala na yung cross, nasira. Sa tagal ba naman ng panahon? At hanapin ko muna kung saan nakalibing yung kapatid ko. Dahil sa isang taon, dalawang beses lang tayo makapunta dito. Kaya maraming nagbago. Kaya kailangan nating hanapin kung saan nakalagay yung kapatid ko dito. Pero ito na, nakita ko na. Muntik nang di makita kasi natabunan ng malalaking pansyon. Kaya linisan ko muna. Since pinanganak siya, apat na buwan siyang nabubuhay sa mundong ito. Kung hindi siya nawala, siguro nasa twenty-nine na yung edad niya ngayon. Ganun talaga ang buhay. Hindi natin alam kung hanggang kailan lang tayo dito. Kung hanggang saan tayo nabubuhay sa mundong ito. Kaya dapat magpasalamat tayo sa Panginoon dahil nabubuhay pa tayo hanggang ngayon. Kahit hindi perpekto ang buhay natin ngayon, ang mahalaga, nakakasama pa natin yung ibang pamilya natin dito sa mundo. At nakakain tayo sa isang araw ng tatlong beses. Ayan, tapos na kitang nalinisan, kaya aalis na ako. Hindi na kita nabigyan ng kandila kasi nakalimutan, tatlo lang yung nabili. Nakakatakot palang maglakad mag-isa dito. Tapos bigla pang nag-slow-mo lahat ng mga video ko dito. Oh my God. Nandun na kasi sa baba lahat ng mga kasama ko. Kaya ako lang mag-isa dito ngayon. Fast forward ko nga tong video ko.
Uy, tabi, tabi.
Tik pa akong nadapa dito.
Tabi po. Tabi, tabi. Padaan, padaan. Hello.